Pinakakurap na budget sa kasaysayan ng ating bansa. First time in the history. Merong blanko ang BICAM. Wow! Ang galing! Okay sana itong panindigan ni Cielo Magno. Ang problema nga lang, budol, mikos eh. Kaya ngayong January 31, wag po kayong pumunta doon. Peking rally yan. Hindi yan para sa bayan, kundi para sa kanilang personal interest ho yan. Mga DDS, wag po kayong sumali. Mga political vloggers na mga DDS, wag niyo pong i-cover yan. Hindi yan rally natin. Hindi yan rally ng tunay na nagmamahal sa bayan. Ang rally na yan ay rally ni Tambaluslos at Ngagbayan na ang pinakapangunahing alayunin, impeach Vice President Inday Sara Duterte. Utak yan ni Tambaluslos. Utak yan ni Ngagba. Kasi pag si Inday Sara masira at ma-impeach, para palabasin nila maraming Pilipino na gustong ma-impeach si Inday Sara. No. Sayang lang ho, no? Sayang lang itong si Cielo Magno, matalino sana. Minsan talagang matalino nagiging bobo sa sobrang talino. Oh. Sabi niya nung nakaraang, nung nag-usap sila ni Kong Ungab, hindi siya pinklawan, wala siyang political color. Dapat pinandigan mo yan, ma'am. Wala kang political color. Pero bakit sumama ka sa Akbayan, Makabayan, Magdalo? Anak tuta, anak kabayo, anak kambing. Sumama siya eh. Sabi ko nga sa kanya eh, gumawa ka na lang ng sarili mong rally, suportahan ka namin. Huwag kang sumama dyan sa mga komunistang grupo. Kasi nonsense eh. Kung galit ka sa national budget na sinasabi mo na pinakakurap sa kasaysayan ng ating bansa, bakit si Inday Sara yung ipa-impeach mo? Bakit ayaw mo ipa-impeach si BBM? Bakit ayaw mo magsigaw ng resign BBM sa rally nyo ngayong January 31? Bakit Inday Sara? Los, los. Yan mo ah. At ang sinamahan pa niya, itong mga nag-file ng impeachment complaint kay Inday Sara, gagi nga talaga oh. Budol eh.
Oh. Mariing tinutulan ng Clergy and Citizens for Good Governance ang lahat ng uri ng korupsyon. Kailangan panagutin ang Marcos, Duterte at ang Kongreso sa katiwalian. January 31 to 2, 8 p.m. EDSA daw. Putang ina, bakit si Inday Sara lang sinabi niyo mag-resign? Bakit si Tambaloslos ayaw niyo panagutin na resign Ngagba? Resign Tambaloslos. Di ba ho? Ito ay budol. Sabi ko dyan eh, nag-comment ako dyan. Sabi ko, sus, si Inday Sara, gusto niyong paalisin sa pwesto na yung kanyang finding sa kanya ng COA ay nag-comply si Inday at wala pang pinal. Hinusgahan mo na, impeach Inday Sara. Sabi ko kasi niya, anong nasa isip mo? Samantala itong si Ngagba, harap-harapan na may dokumento na blanco yung bicam, bakit hindi ka na sumigaw yung BBM resign? Nonsense eh. 125 million may mga resibo. Sumagot sa COA. Pero ito trillions of trillions, billions of billions, hindi niya kaya. Sumigaw ng BBM resign? Impeach BBM? Come on! Magpakatotoo ka, Cielo Magno. Tingnan mo yung kanilang ano. Tingnan mo yung kanilang poster, oh. Ayan, oh. Marcos Duterte managot. Oh, sinabi, kunyari lang ginamit, Marcos Duterte managot. Hindi nila pakay si Marcos na managot. Ang pakay dyan na managot, gusto nila si Inday Sara. Ba't si Tambaloslos wala? Oh. Marcos budget pahirap. Sinabi mo na, Marcos budget pahirap. Bakit ayaw mo magsigaw ng BBM resign ni Mal? No? Ba't ayaw mo sumigaw ng Marcos resign? Sabi mo na nga dyan, pahirap yung budget eh. Pahirap naman talaga. Sayang yung katalinuhan, nagiging bobo. No? Marcos budget pahirap tapos Sara alis dyan? Bakit si Inday ba? May kinalaman si Inday dyan sa budget ng Pilipinas? Anong nangyari? Marcos Duterte managot, Marcos budget pahirap, Sara alis dyan? Wow! Si Inday palang presidente. Dapat ang pinaalis mo dyan si Marcos. Dahil sabi mo, Marcos budget pahirap. Bakit si Inday Sara alis? Awaw ha, wag ganyan. Walang alam si Inday Sara sa budget ha. 733 million nga lang budget ni Inday Sara. Oh. Tapos Sara alis dyan?
Dapat dyan, Marcos alis dyan. Kasi ang kuha ka ng hugot dito sa Marcos budget pahirap. Dapat Marcos alis dyan. Dahil yung kay Inday Sara, kinukuntest pa rin hanggang ngayon sa COA. Wala pang pinal ang COA na desisyon. May panahon pa si Inday Sara sumagot hanggang Pebrero. Yung palugit. Sumagot naman yung Ali. At ang sabi na nga ho ng COA, sumunod ang Office of the Vice President. Nasaan yung katalinuhan nito? Nasayang yung katalinuhan niya. Sa totoo lang. Maling-mali yung paninindigan mo dahil sumama ka sa mga komunista. Ito, Clergy and Citizens for Good Governance. Yan sila. Nagfile ng impeachment kay Inday Sara sa 125 million. Pero ang mga tungaw, hindi man nila mapile-pile yung makasuhan ng impeachment. Itong si Ngagba, oh, bilyones. Shame on you, Cielo Magno. Tingnan mo ah. Billions of billions, pag pinagsama, trilyones. Hindi nila pinapa-impeach. Wala silang panawagan, BBM resign. Si Inday Sara resign 125 million. Maglose tayo dito. Sayang yung pagka-profesor niya sa UP. Sayang ang pagkamagaling niya pagdating sa finance. Oo na, oo na. Professor na siya, kaso mali yung panindigan niya. Mali yung sinasakyan niya ngayon. Kuhang-kuha na ho kayo namin. Sino ang magbebenepisyo sa Sara alis dyan? Mga bubunistang, tanganistang, loyalista ni Ngagba, grupo ninyo. Si Tambaluslos. Hindi ba ninyo pinapaalis si Ngagba eh? Kung may BBM resign yan, mukhang mag-iisip pa kami. Oo nga, mukhang galit din to kay Marcos eh. Kung may Tambaluslos resign, mag-iisip din kami. Oo nga, galit to kay Tambaluslos. Pero hindi eh. Sara alis dyan. Ang galing. Ano? Kaya wag po tayo magpaloko dyan. Tayo pang pinapalabas yan ng mga bubo. No? Sabi niya, oh, kaya tayo nasa bottom ng ranking sa comprehension. Eh sinabi na ngang panagutin ang lahat ng kurap, bakit daw hindi kasama si Martin Romualdez? Kapag sinabing lahat, meron bang hindi kasali? Huwag nyo na kaming isyot sa bulsa mo, madam.
Eh sinabi mong lahat, edi sana nag-enumerate ka ng isa, naglagay ka ng isang pangalan, ilagay mo lahat. Kung Sara alis dyan, Ngiwim alis dyan din. Tambaloslos alis dyan din. Hindi nyo ginawa. Kasi huli na kayo na ang puntarya ninyo ay si Inday Sara. At ang makinabang sa panawagan ninyo ay si Eh. Tama? Ah, wag na pa magbuluhan. Ito yung makinabang, oh, ito, oh.
Okay.
Eh. Ah, yan ang makinabang. Eh. Eh. Eh, isa pa. Ah, diba? Ayan, oh, si Cielo Magno, oh. Ito yung makinabang sa rally ninyo January 31. Magkano? Tanong lang ha. Walang akusasyon na ha.